Isa nga rin talaga ito sa masarap na ulam lalo ngayon malamig na ang panahon at tag-ulan na nga rin. Ang aking lulutuin naman ngayon ay magluluto ako ng sinigang na pata. Nagisa na nga rin ako dyan ng sibuyas, isusunod ko na rin igigisa yung kamatis. Lalagay ko na nga rin yung apat na perasong pata, pakukulang ko lang din siya ng mga ilang oras hanggang sa lumambot. At hahaluin ko lang din siya ng mabuti para maigisa ng maayos yung pata. Pagkatapos ko nga rin maigisa, naglagay na nga rin ako ng tubig at pakukulang ko na nga rin. Habang pinakukuluan na nga rin yung pata, naglagay na rin ako dyan ng pork cubes. Nilagay ko na nga rin dyan yung sinigang sa gabi. Ilalagay ko na nga rin dyan yung tatlong perasong gabi. Mas masarap nga rin talaga sa sinigang na pata yung may kasamang gabi. Nang malambot na nga rin yung pata, nilagay ko na nga rin yung ibang gulay dyan. Naglagay na nga rin ako ng talong at sitaw. Dahil medyo natatabangan pa nga rin ako, naglagay na nga rin ako dyan ng patis. Ang pinakahuli ko naman ilalagay dyan yung kangkong. Sarap nga rin talaga ito i-partner lalo pag may kasamang patis na may kalamansi at bali ito na nga pala yung aking nalutong sinigang na pata. Napakalambot nga rin talaga ng pagkakaluto ko dito sa sinigang na pata.